Magandang umaga mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan, dito sa Arvz Story TV. At ngayong umaga, time check tayo, alauna ng madaling araw, 1:05 na madaling araw. Maaga ako nakatulog kaya maaga din akong inalimpungatan, <laughs> nagising, nanubig ako at naisipan ko na maggawa ng vlog dahil wala akong i-upload, wala akong ikukwento sa inyo. At napag-isipan ko na ikwento sa inyo ang tungkol sa pagsakit ng dibdib. Isa ka rin ba sa mga nakakaranas at pinahihirapan ng kondisyong ganito? Halika, pag-usapan natin, pagkwentuhan natin yung aking karanasan dito. Magandang umaga mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. At pag-usapan natin yung tungkol sa sakit ng dibdib na nakakatakot. Isa ka rin ba sa mga ganitong pangyayari, karanasan? Isa ka rin sa nakaranas nito na pinahirapan ng sakit ng dibdib? Ano yung pumasok sa isipan mo? Ako kasi, pumasok sa isipan ko nung umpisa na nakaranas ako nito ay sakit sa puso. Baka aatakihin ako kasi mabigat sa dibdib, makirot, parang malalim yung kirot at malakas yung tibok, at may kasama ito na pagkatakot, pangangatal, at hindi mo maintindihan kung ano yung pakiramdam na meron ka. Parang nangingimay, nangingimi, namamanhid ang iyong buong katawan mula paa hanggang sa mga daliri mo, sa kamay, pati sa mukha mo na parang nangangapal sa panahon na nararanasan to. Ako mga idol, ang kwento ko tungkol dito, nagpa-check siyempre ako at in-ECG ako, normal naman ang lahat. Lahat ng findings, lahat ng laboratory normal. Ganito ka rin ba mga kaibigan? Kung ganito ka, malamang kaparehas kita na meron kang acid reflux. Acid reflux, pangkaraniwan o sign ng may ganitong kondisyon ay yung pagsakit ng dibdib.
Bakit nga ba sumasakit ang dibdib ng mga may acid reflux, mga idol? Kasi ang acid reflux ay pagdami ng asido, yung ating panuna, yung galing sa enzyme natin, nagmumultiply siya dahil sa maling blood flow. Ano, maling blood flow ng ating katawan papunta sa ating stomach, kaya nagbibigay siya ng mas maraming acid na siya naman dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema sa may sphincter. Yung pagsakit ng tiyan ng ating dibdib, nagsisimula yan sa may tapat na sphincter, sa may ilalim ng spinal cord. Dito sa gitna. Ilalim ng ribs na sa top na abot lampas hanggang spinal cord. Ano, hanggang dito sa likod natin. Tumatagos siya. Yung tapat kasi nun, yung sa may kanan, andyan yung sphincter. Kung titingnan mo yung i-search mo sa internet, yung tapat ng stomach, yung pasukan galing sa esophagus, nandiyan sa tapat na yan, yun yung sphincter. Yung sphincter na yon, nagkakaroon siya ng problema. Muscle siya, mga idol. Muscle siya na panara sa pagitan ng esophagus at saka ng ating stomach. Dahil sa maling blood circulation natin, nagkakaroon tayo ng malfunction ng asido, dumadami siya o kumukulang siya. Ano, alin man sa dalawang yon nagiging problema natin. Low acid at saka hyperacidity. Ano, kapag hyperacidity malimit, nasusunog yung tapat na sphincter at yun yung nagiging problema natin kung bakit lumalampas yung acid. Kasi yung acid na yon hanggang doon lang dapat yon sa ilalim ng sphincter. Hindi siya dapat umaakyat papuntang esophagus hanggang sa lalamunan. <clears throat> Kasi mga kaibigan, delikado kasi kung palagian na nakakaakyat yung acid na yon. Kasi yung ating stomach, may coated dyan na siyang protection sa asido ng ating katawan na para hindi masugatan. Ano, kasi yung asido ng ating katawan ay katulad ng asidong pangkaraniwang nakikita natin. Mainit siya. Tumutunaw siya. Ano, silbing protection yung coated na yon sa ating stomach. Kung familiar ka sa stomach ng mga hayop, ano, parang ganon, parang may makapal siyang lining, ano, na madulas.
Kaya naman nagiging delikado pagdating sa esophagus natin kasi wala siyang coated. Ano, wala siyang coated. Ngayon, ang dahilan sa pagsakit ng dibdib kapag umakyat yung asido sa sphincter natin, paakyat sa esophagus, minsan nakakarating sa lalamunan, at minsan nga nadudual natin o nailalabas natin yung init na yan. Ano? Masakit talaga yan doon sa esophagus kasi wala siyang coated na katulad ng stomach. Pagtapat niyan sa ating dibdib, maraming mga ugat dyan, siyempre, papunta ng baga, ng puso, ng ating mga internal organ, ano, dadaan dyan, may mga internal organ dyan, yung mga ugat dyan, magkakaroon siya ng ano, masesense niya yung init na yon. Ano? At yung init na yon, yung dahilan kung bakit sasakit yung dibdib natin. Ano? At na ang pakiramdam natin, parang atakihin tayo sa puso at dadagdagan ito ng mas mabigat na pakiramdam dahil doon sa takot na mararanasan natin. Yan mga idol. Ano ang pwedeng solusyon o panandaliang solusyon kapag ka nakaranas tayo nito? Yan mga idol. <clears throat> Siyempre, kapag ka nakaranas tayo ng ganito, unang papasok sa isipan natin, magpa-check up kasi nga, ang pakiramdam natin, aatakihin tayo sa puso. Tapos, makakaramdam ka siyempre ng pagkatakot, makakaramdam ka ng pamamanhid ng katawan mo, pangangapal ng mukha mo, pagkahilo, na para kang mai-stroke, kaya nga minsan nagkapa-BP tayo pero normal naman. Magpapa-check up tayo siyempre. At kapag na-check up tayo, malamang mabigyan ka ng gamot para sa antacid. Ano? Yun yung pangunahing gagawin natin siyempre. Yung uminom ng gamot na binigay ng doktor. Pero hindi doon natatapos yung solusyon mga idol. Ano? Hindi lang gamot sa acid, ano, alinman, PPI o antacid ang iniinom natin, ang solusyon sa kondisyon ng pananakit ng dibdib na to nagdahil sa acid reflux. Kasi karanasan ko ito mga idol. Mahabang panahon na yan din lang yung ginagawa ko. Ang uminom ng gamot, ang nangyayari, paulit-ulit lang. Katulad din ninyo, nahihirapan, marami dito sa nakakapanood sa akin na paulit-ulit lang yung kondisyong to. Kasi hindi siya sapat.
para mawala ang acid reflux. Ano, inuulit natin mga idol, ang pakiramdam na nararanasan natin sa pagsakit ng dibdib, kung normal naman sa lahat ng mga pagsusuri, ay acid reflux lang po mga idol. Ngayon po, ang pantulong po sa gamot, syempre, ay ang palakasin ang ating resistensya, ang ating immunity. Ano po? Kasi pag malakas ang resistensya natin, di ba sabi ko kanina sa inyo, ang dahilan kung bakit dumami yung acid ay yung ating blood circulation, yung blood flow natin. Ano po? Kapag malakas ang resistensya natin, maiko-correct po yung blood flow. Magkakaroon tayo ng tama at normal na blood flow. Mawawala na yung dahilan para tayo ay magkaroon ng acid reflux. Ano? Pero ang acid reflux po, pangkaraniwan po ito o normal po ito na nararanasan ng bawat isa sa atin. Kahit walang sakit na GERD. Ano po? Kasi yan po ay panunaw. Nagkakataon lang na sumosobra. Ano? At pinatatagal ito sa sakit na GERD. Ano? Kapag nagkasakit tayo ng ganito, tumatagal ito kasi nagkaroon tayo na ang maling blood circulation sa ating sikmura. Ano po, sa ating panunaw. <clears throat> Ang kailangan po natin, kaya nauso ngayon yung mga food supplement. Kailangan natin ng food supplement. Ano, dagdag energy para magkaroon tayo ng paglakas ng ating resistensya. Ano po, ganoon na rin po yung probiotic. Malaking bagay po at may mga pag-aaral na nakakatulong sa pag-digest ng ating tiyan. Ano po, pag-digest ng ating mga pagkain. Ano po, natutulungan ito. Ang isa po dito yung tubig na alkaline. Ano, kasi ang nagiging problema, tumataas yung acid natin, bumababa yung alkaline ng katawan natin. Kailangan po maging level sila. Ano, may pH level po na tinatawag tayo. Kailangan maging level ang alkaline at saka ang acid. Ano, hindi mataas ang alkaline, hindi mataas o hindi naman mataas yung acid, baliktaran. Ano po? Kasi pag mataas ang alkaline, nahihirapan naman tayong tumunaw ng pagkain natin. Kabaliktaran naman po siya ng pag mataas ang acid, nararanasan natin yung pagsakit ng dibdib. Kasi nagkakaroon tayo ng heartburn. Ano, inflammation po kasi yon mga idol. Masyadong mainit yung asido, kapag ka tumigil na sa tapat ng dibdib, lahat po ng mga ugat dyan, lahat po ng mga internal organ na nasa tapat niyan, masesense niya yung inflammation, yung init. Ano po? Kaya, yun yung nararanasan at nararamdaman natin, yung Mabigat sa dibdib, parang dinadaganan, parang sinasaksak, ano, parang may kirot na malalim, ano, yan. At ang dahilan naman po kung bakit tayo nagkaroon ng ganyan, dahil po sa ating kalimitan po pagkain, katakawan natin sa mga pagkain, sa mga masasarap na pagkain. Ano po, alam naman natin na ang pagkain, ano po, para doon sa mga kaedadan ko, alam natin na ang mga pagkain natin na tama o angkop sa ating katawan ay gulay at saka prutas. Ano po? Pero sa ngayon po, kinagisnan ng mga kabataan natin, kahit po yung mga anak natin, pinapakain natin, mga pagkain na marami ng chemical. Ano, hindi po kasi tanggap ng katawan natin yung chemical. Hindi po kasi nakadesign ang katawan natin para lagyan o pasukan ng chemical. Ano po? Kaya po may mga ganito o maraming mga sakit na nararanasan natin. Ano, ang kailangan po natin, katulad ng mga ginagawa ko, yung tamang protina, ano, yung natural na protina na ipapasok natin sa ating katawan. Kaya hindi man natin mabago, ano, ng tuluyan o may balik sa tamang pagkain, kasi ito na yung kinagisnan natin, lalo na yung mga kabataan, ito yung kinamulatan nilang pagkain, dito na sila nasanay. Kailangan lang na kahit papaano, bigyan natin ng time na kahit isa sa pagkain, sa major na pagkain, mayor na pagkain, ay maiayos natin. Ano? Kasi 3 beses tayo kumakain sa maghapon, yung isa man lang doon maiayos natin. At yung mga merienda natin, sana maging maayos. Magkaroon tayo ng merienda ng ano, prutas, ano, pagkain gulay. Para naman mai-correct natin ano ang problema natin at magkaroon tayo ng paglilinis ng ating internal. Ano, ito po yung detox. Sa ganitong pamamaraan po, matutulungan natin na mabawasan o matulungan na hindi natin maramdaman at maranasan yung pagsakit ng dibdib. Yun lang mga idol, sana may nakuha kang tip para sa pagsakit ng dibdib kung paano gagamutin. Ano, gamot lang. Ano, yung gamot natin na binigay ng doktor, tutulungan lang natin yon para mai-correct natin. Ano, para hindi natin maranasan muli yung pag-atake ng acid reflux. Yan. Kung saan nagmula, ano yung dahilan, at ano ba talaga yung karamdaman. Ano, kasi nakakatakot yung palagian natin mararamdam at mararanasan yung pagsakit ng dibdib. Yun lang po mga idol at kita-kita tayo sa susunod na mga video. Bye-bye po at God bless you.